Ito yung pahayag ni Royina Garma. Ito ay police officer ng panahon ni Digong.
Public order and safety, human
At ito ay idinitalye niya na habang umiyak siya, idinitalye niya na Mayo pa lang ay pinatawag na siya ni Digong para sa War on Drugs.
Regarding the of the During the hearings, I was
At dito ay idinawit din niya si Bong Go bilang siyang magbabayad sa bawat ulo sa kung sino mang nakapatay dyan sa drug war ay si Bong Go raw ang nagpapadala ng pera.
to the deaths Colonel Barayuga, alleged
So habang nagsasalita itong si Colonel Garma ba ito o Major Garma, hindi ko alam ang kanya ranggo,
about my relationship with the former president, career as a police officer, as a general manager of
ay siya ay naiyak nga, siyempre natatakot siya. Sino ba naman hindi matatakot? Ay nung panahon ni Digong, nauso ang pagpatay sa pamamagitan ng sniper.
Throughout the based on my personal
Ay anak ng teteng, pag nadali ka ng sniper, wala kang kalaban-laban, nakatago. Daan-daang metro ang layo, pag tinamaan ka, tigok pa rin. Kung maalala nyo, isang abogadong babae ang napatay dyan sa Davao City. Sniper ang dumali. Tapos si Mayor Halili ng Tanauan, sniper din ang dumali. Lahat yan ay panahon ni Digong. Nung mga naunang presidente, walang nausong ganyang pagpatay. Sa kasalukuyang administrasyon ni PBBM, wala rin ganyang pagpatay. Panahon lang talaga ni Digong. So, kayo na ang gumawa ng conclusion. Kaya makikita nyo rito, si Garma ay umiiyak habang nagpapahayag. At talagang kitang-kita mo, bakas na bakas yung takot sa kanyang mukha. Kasi alam niya ang kakayahan ng mga Duterte na gumawa ng kanyang bagay na para lang silang pumapatay ng manok. At talagang pagka may bumangga sa kanila, hindi na tao ang kanilang turing kundi isang manok, aso, pusa na kailangang gamitan ng sniper. Iyan. Ayan, makikita nyo. Umiiyak si Garma. Nung unang pagdinig dito sa QuadCom, siya ay napakatapang. Ganon din itinuro siya na siya pala ay pinaghahanap. I mean, ang sabi ng Digong sa kanya, maghanap ng isang ikangay mahusay na PNP officer na miyembro ng Iglesia ni Cristo. At dito nga nakita si Leonardo, yung isa pa rin ang sabi ay utak daw sa pagpatay dito kay Atty. Barayuga ng PCSO. So yan, ay alam naman natin, open secret naman ang mga usap-usapan na may mga tawag dito, <clears throat> may mga killers daw yung Iglesia ni Cristo, ano, pero naman ay open secret, usap-usapan lang naman yan. Pero dito ay kinukumpirma ni Garma na ang isang utak sa pagpatay kay Barayuga at iba pang pagpatay ay ang si Leonardo. Hindi naman utak, siyempre ang tinuturo dito ni Garma na utak talaga ay si Digong. So ito, pero ang akin lang napansin dito, Mas maganda sana ito at mas epektibo kung Tagalog ang ginawang language. Kung ang pagkakasulat sana ng affidavit ni Garma ay ginawa niyang Tagalog, mas marami sana ang makakaintindi at baka sakaling magising, kasi alam naman natin na ang maraming diehard or panatiko ng mga Duterte, mga Quiboloy ay medyo hindi naman sa ating nilalait ay hindi nakakaintindi masyado ng English at mahihirapan silang unawain ito. So dapat sana sa ganitong mga pagdinig ay Tagalog ang salaysay o affidavit. At kung hindi man Tagalog ay dapat ay merong translation. Yan lang naman ating na-obserba kasi pag ganito to, pag hindi ito na ipaliwanag sa napakaraming panatiko ng mga Duterte ay walang mangyayari. Ay yun nga marunong English, minsan hindi ito maintindihan, ay yung pakayang talaga namang tabula rasa ika nga ang mga utak. Hindi naman tayo nang-insulto, pero realidad yan na talagang ang mga panatiko ng mga Duterte ay talagang mahihirapang unawain ang ganitong level ng pagsasalita o diskusyon ng lengguwahe ay English. Ayan po. Nakita natin na talagang nagsalita ng mabuti si Garma at sa bandang huli ay sinabi niya na ito daw ay para sa ikabubuti ng lahat sapagkat sabi niya, the truth will set you free. Yan ang sinabi niya at saka gusto rin daw niyang maibangon ang imahe ng PNP at magkaroon ng panibagong pag-asa ang mamamayang Pilipino na magkaroon tayo ng magandang kapaligiran. Ay kung atin namang uunawain talaga, pagka ang iyong pinuno, presidente, pangulo ay demonyo, ganito talaga mangyayari. Kasi pag hindi mo siya sinunod, ay baka madali ka ng sniper. So mahalaga talaga na isang pangulo ay mabuti. Hindi naman natin sinasabing santo si PBBM. Pero kahit papaano ay may mga maganda naman siyang ginagawa at atin uling uulit-ulitin. Yung paglaban niya sa China, siya ay namayagpag na naman dyan sa huling ASEAN meeting na kung saan ay niratrat na naman niya ng kanyang bibig ang China. Na kung sinabi niyang sinungaling at pinahayag niya na tuloy-tuloy pa rin ang paninindak, pambubuli ng China dyan sa West Philippine Sea. Pero balik tayo dito kay Garma. Ito nga, napakatibay ng ebidensyang inihayag ni Garma at dito ay isinugal na niya ang kanyang buhay. Isinugal na niya ang buhay ng kanyang mga miyembro ng pamilya. Kaya ako'y naniniwala ito ay nagsasabi ng totoo sapagkat anumang oras niya, kung hindi ito nagsasabi ng totoo, ay alam niya ang panganib ng kanyang susuungin dito. Nanganganib siya. Anumang oras ay pwede siyang madali ng sniper ng mga masasamang elemento. So yan, sana naman ay makasurvive ito si Garma. At sa kabila ng kanyang mga pagkakasalang nagawa sa bayan, ay kahit papaano siya naman ay nagbabagong puri sa ngayon. Yan, makikita po natin na talagang siya ay umiiyak dito at talagang bumigay na ang kanyang damdamin.
Dahil talaga napakabigat, napakabigat ng kanyang ginawang pahayag dito kahapong Oktubre 11, 2024. Ayan po ang pasabog ni Colonel Garma yata ito, Royina Garma. Yan po, at ating abangan pa kung meron pa bang soyo nasa likod eh, hindi ko alam kung bakit tumatawa pa yung nasa likod na ni Garma. Sa tuwan-tuwa, oh, sino ba yan? Sino ba yung parang nag-unli rice na yan? Kaya yung mga botante na boboto sa susunod na taon sa 2025 election ay alam nyo na kung sino-sino ang hindi nyo iboboto. At ang suggestion ko ay huwag na sana nating iboto yung mga recycled. At yung identified kay Digong, identified sa China, identified kay Quiboloy at iba pa. Sa madaling salita, lahat ng identify kay Duterte ay hindi dapat nating iboto. Lahat ng mga pabalik-balik na rin ng mga kapalamukha ay huwag na rin nating iboto. Yung mga magkakapatid na tumatakbo, na pabalik-balik na lang dyan sa Senado ay huwag natin pong iboto. At kung kayo pa isasang-ayon sa akin, di bakit hindi tayo mag-try ng iba naman? Nandiyan naman si Heidi Mendoza, si Luke Espiritu. Pwede natin itry si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, wala naman niyang masamang record. Sino pa ba pwede nating itry? Ay, pwede na rin natin itry si Leody de Guzman. Sino pa ba? Ba't ba nawala na ito aking lista? Huwag na natin iboto itong mga himod sa puwet ng China, himod sa puwet ng mga Duterte, himod sa puwet ni Quiboloy. Sa madaling salita, yung mga taong mga senador na nagpahamak sa Pilipinas, mga walang ginawa, mga nauto. Huwag po natin ibalik yan sa Senado. Ayan po, yung mga kalimitan dyan ay nariyan din sa administrasyong line-up. Ang nakikita ko lang na pwede nating ika nga ay pagtiyagaan ng konti ay si Benhur Abalos. Sa totoo lang po, yan po lamang ang nakikita kong medyo pwede nating iboto. Pero yung the rest, huwag na po sana nating ibalik ang mga yan. At atin ang suportahan itong mga bago, pero hindi itong mga bagong identified kay Duterte, kay Quiboloy at sa China. Suportahan po natin yung talagang nakikita natin na makakatulong sa Pilipinas. Yan po ang ating dalangin. Ika nga'y pwede tayong ulitin ko po, pwede po tayong, kung kayo sasang-ayon sa akin, pwede po natin subukan si Heidi Mendoza, Kiko Pangilinan, Luke Espiritu, Bam Aquino. Pwede na natin ibalik si Bam Aquino. At pwede natin sa line-up naman ng administration, ang nakikita ko lang talaga, gaya na sinabi kanina, ay si Benhur Abalos ang medyo pwede siguro. At hindi, try ito si Leody de Guzman at saka si Willie Ong, ay si Doc Willie Ong kahit may sakit ay baka sakaling makatulong, ano? Si Toto Causing, pwede rin yan, ay miyembro ng Bunyog. Si France Castro, yeah. Pwede rin natin yung pagtiwalaan. May isa pa siyang kasama na nakalimutan ko ng pangalan. So ayan po, huwag na po natin ibalik yung mga recycle, yung pabalik-balik na mga Sipsip sa puwet ni Duterte nung sila yung mga nakaupo, walang ginawa dyan sa War on Drugs, hindi tumutol sa anong pinagagawa ng Duterte administration. At tapos kayo gusto nilang bumalik, pabalik-balik na lang sila dyan. At ito namang iba pa, ay ang mga vloggers na yan, mga artista, ay huwag nating iboto yung mga yan. Yan ay nagpapadami lang ng kanilang mga views. So ito pong akin nabanggit, sana'y sama-sama tayo lahat. Papanalunin natin itong mga bagong batch na ito ng mga tumatakbong senador.